Hi!
Hi.
Hello guys! Assalamualaikum! For today's video guys, ay babahagi ko na naman sa inyo ang aming ganap sa mga araw na yan.
Ganap.
Ngayon ko nga lang din ito na-upload guys dahil nga nakalimutan natin at sa sobrang busy natin ay ngayon ko nga lang din ito na i-edit.
Ngayon.
Actually guys, ay ang video na ito ay medyo matagal-tagal na rin pala. Balik nga tayo sa video guys. Ang araw na yan ay papunta nga pala kami ng Kusyong dahil nga niyaya tayo. Alam niyo ba na wala nga sa plano to guys at bigla ngang nagyaya ang aking sister Rakas.
Alam.
Kaya ayun, hindi naman pwede guys na hindi tayo pupunta at hindi tayo sasama dahil nga pagkakataon din natin para nga mag-unwind na rin paminsan-minsan. Ayun na nga guys, at dumaan nga kami dito sa may bake shop sa may Conis. Ayun na nga, at bumili tayo ng tinapay dito. Bigla ang lakad nga namin guys ay hindi na rin kami nagluto pa ng kung ano-ano dahil nga bumili na rin kami na aming ulam.
To.
Sobrang maalinsangan nga ang panahon na yan guys dahil nga nung oras na kaming lumalis ng bahay, siguro nga ay nasa tanghali na rin to.
To.
Fully booked pa rin talaga guys ang mga resort dito, kaya ayun, doon kami napunta sa may pinakadulo na rin. Hindi na nga kami kasya sa isang motor guys, kaya ayun, doon ko nga pinasama ang aking Junakis o Diva. Malaki na nga ang aking anak guys, kaya ayun, kaya na rin niyang umangkas sa isang motor. Ayun na nga guys, papunta na rin kami sa may mga pinakadulo pang resort. Ayun, at malapit na rin nga pala kami sa aming pupuntahan guys. Nakikita ko nga dito ang iba pang mga tao guys na dito nga sila dumadaan tuwing pupunta nga sila ng Mount Minandar. Diyan nga pala ito guys, o diva.
At.
At nadaanan nga namin dito guys, yung mga lugar na kung saan ay nasalanta nga ito ng bagyong Paeng, o diva. Sobrang lawak nga ng damage dito. Oh my God, hinihingal tayo. At sa wakas, alhamdulillah, at dumating na rin kami sa oras nga na halos isang oras na aming biyahe.
And.
Hi sa ating mga kumakaway dyan. Sila nga pala ang aming kasama guys na pumunta dito.
And.
And hindi nga magpapahuli dito ang ating chikiting na sobrang napaka-cute, o diva. Alam niyo ba na kahit saan ang lakad namin ay nandun nga rin siya dahil nga walang maiwanan sa kanya.
Alam.
Kaya ayun, kahit saan nga ang kanyang mami at dada ay kasama nga siya guys at napaka-behave din na batang to.
To.
Fully booked nga rin itong resort na ito guys, pero kere boom boom naman din. After nga umuwi pa ng iba pang tao dito guys, ay lumipat na rin kami ng aming pwesto at dito na rin kami sa may harap ng dagat. At sa sobrang excited namin ay nandito na rin kami at magsisimula ng aming ride.
At. Let.
Let's go guys!
Hello! Welcome to my vlog! Hello! Hi guys! Hi guys! Welcome to my vlog! Hello!
Ayun na nga guys, sobrang happy namin ay umalis na rin kami sa mga oras na yan at hindi na rin masyado gaanong mainit. Tara guys, at samahan nyo nga pala kami dito sa aming happy bonding.
Tara.
Let's go!
Go si Curly! It's Curly!
Heto nga yung moment guys na sobrang saya namin sa mga oras na yan dahil nga kahit simple nga lang din ay sobrang napaka-happy namin dahil kontento na kami kahit kami-kami lang. Walang toxic na friends and kami-kami nga lang din, o diba?
Lang.
Wala akong sinabing ikaw yon pero diba? <laughs> Malay mo tatanggapin mo, charis. Lahat kami dito guys ay nakasuot nga ng life jacket para nga safe din po kahit papaano. Hindi nga ito drawing guys na pagpunta dahil nga wala sa plano ito at biglaan. Kaya kayo dyan na nagbabalak nga na magbakasyon or nagbabalak nga na mag-outing ay wag na wag na talaga kayo magpaplano guys dahil nga hindi talaga yan matutuloy.
And disclaimer lang po guys, ang aming chikiting dyan ay okay naman po siya at kahit papaano ay nag-enjoy po ang aming bata. At kayo dyan guys, huwag puro trabaho, mag-enjoy rin kayo paminsan-minsan dahil maikli lang ang buhay. Ano pang hinihintay nyo guys, mag-vitamin C na rin kayo dahil nga sobrang nakaka-refresh.
Ay.
O diba, nakakamiss talaga magdagat kahit papaano. At ang bukang bibig lang dyan ng aming chikiting guys ay shark nga daw.
Ano?
Oh my God, shark. And after ng aming paglilibot, ay tapos na rin kami sa aming rides.
Shark.
Hmm, kamarandat ka naman tingka. And after ng aming rides guys, ay naligo na rin kami sa dagat dahil nga hapon na rin to sa mga oras na yan.
And
And after all guys, ay pauwi na rin kami sa mga oras na ito dahil paggabi na din. Nagsipagbanlaw na nga ang mga kasama namin dito guys dahil nga ako ay hindi na rin ako magbabanlaw dahil nga wala tayong dalang damit. Yes guys, dahil nga wala talaga akong balak maligo sa dagat. Pero no choice tayo dahil nga minsan nga lang din to. Nabali pa nun guys, na may muna guys, kapag uli kami rin ba niya. Dahil nga napanood mo tong video na ito, please pa-follow na po ng aking page. Hanggang dito na lang po ang aking video. Thank you very much for watching guys. Sana po ay nag-enjoy kayo sa aming munting daily life buyers.
Mm.
Thank you!